Samantala, kilala ang Sierra Madre bilang pangunahing panangga ng Pilipinas laban sa mga bagyo. Pero gaano nga ba ito kahalaga? Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan, usap-usapan muli ang naging papel ng Sierra Madre dito. Maraming post sa social media kasama na ang mga komento ng mga netizen na nagsasabing nakatulong ang Sierra Madre para pahinain ang bagyo. Pero totoo ba ito? Tama dahil nakakatulong ang Sierra Madre sa pagpapahina ng wind speed o hangin dala ng bagyo. Pero maling sabihin na ito lang ang tanging dahilan para humina ang isang bagyo ayon sa PAGASA. Paliwanag ni PAGASA Weather Specialist John Manalo, oras na tumama sa landmass o kalupaan ng isang bagyo, otomatikong itong nakakatulong para humina ang bagyo at karagdagang tulong ang Sierra Madre.
Mawawalan na siya ng source ng energy. Unlike dun sa karagatan na mataas yung moisture content. Ngayon sa kalupaan, dahil konti na yung moisture dyan, dahil hindi na yan masyadong magpo-produce ng moisture o yung water vapor na mag-evaporate, ibig sabihin, mababawasan yung magiging tutulong sa bagyo na mas lumakas pa.
Dahil dito, kapag pumasok pa ito sa kalupaan kasama na ang pagkakaroon ng interaksyon sa Sierra Madre at iba pang bahagi ng Luzon, ay inaasahan na hihina pa ang bagyo. Oras na magkaroon ng interaksyon ng bagyo at Sierra Madre, nandito ang posibilidad na matilt ang mata ng bagyo.
Pero that doesn't mean na wala na yung mata ng bagyo. Manunumbalik yan kapag nag-re-arrange, ayusin niya ulit yung kanyang mata. And then, in short, yung eastern part ay hindi talaga, ganun, kasi dun yung direct hit ng bagyo, hindi talaga siya mapoprotektahan unless kung dumaan na siya ng mountain range.
Anya, nakakadagdag tulong din para humina ang bagyo kapag mas matagal ang pananatili nito sa lupa. Sa paghina nito, paliwanag ni Manalo ay hindi ibig sabihin kasama na rito ang dami ng ibubuhos na ulan. Pagdating kay Bagyong Uwan, nakatulong na naging mabilis ang pagtawid nito sa kalupaan ng Luzon dahil mas kakaunti ang ulan na maaaring ibuhos nito. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.